Okay, good morning mga kateknik. Bali, pasok tayo. Na, andito tayo ngayon sa karsada, medyo naglalakad, naglalakad na tayo, pasok. Papuntang labasan. Ito ang route natin tuwing umaga. Lakad. Papasok sa trabaho. Ayun. Nilalakad ko na lang mga kateknik kasi malapit lang naman. Sayang din yung pamasahe. trenta rin yung pamasahe. Eh, malapit lang naman eh. Pag medyo mabagal kang maglakad, aabutin siguro ng mga fifteen minutes. Eh, napindot yata. Ano ba? Aabutin siguro ng mga, o nga, fifteen minutes nga siguro, twenty. Ganyan, pag mabagal maglakad. Pero pagka medyo matulin-tulin kang maglakad, ayun, siguro mga ten minutes. ten minutes siguro, makaya mo na hanggang labasan. Lapit lang eh. Sanayan lang. Okay. Medyo basa itong karsada rito. Bali alas sais, alas sais kinse. Medyo advance yata ng five minutes yung aking relo. Ito ang itsura dito. Pinaglalakaran ko dito tuwing umaga. Malapit na tayo. Bali, yung, yung sa amin, it, andun kasi ito. Yung nasa saunahan na yun ay unang circle. Sa pangalawang circle sa amin, kalahatian, doon na sa amin. Pagsapit ng ikalawang circle. Oo. Ah. Bali, ito yung sinasabi kong unang circle. Yan.
Ito na. Malapit na tayo sa may labasan. Konting ano na lang. Kaunting lakad na lang. Okay, malapit na tayo mga kateknik. Pag naandito ka ng mga kateknik sa labasan, dito ka na maraming mabibiling mga ulam. May bakery, yan ang mga karne, manok, bakery, at mga isda. Pwede ka nang dito, pwede, pwede ka na dito mamalengke. Yan o. Dito ka na mamalengke sa may parteng labasan na to. Marami ka nang mabibili dito. Di mo na kailangan pumunta ng palengke talaga. Kasi parang may maliit na dito ang talipapa. Yan o. Makikita mo. Yung iba sarado pa kasi maaga pa. Pero maya maya yan. Bukas na yan. Open na yan. Marami ka na pwedeng ano. May mga kainan din dito. Yan. Yan. Andito rin yung parada ng tricycle. Papuntang labasan sa may palengke, sa may subway. O kaya papunta ka rin sa may looban. Pagka punta kang Mapulang Lupa, babayad ka ng mga singkwenta o sixty. Papunta doon sa may palengke, sa may labasan. Ito na mga teknik, andito na tayo sa may labas. Dito na ta- dito tayo nag-aabang ng jeep pagka papasok tayo. Yan. Ito tap tapat ito ng gasolinahan. Hmm. Ito na yung Padre Pio. Okay. Dito tayo nag-aabang ng ano, sasakyan. Medyo abante lang tayo ng konti kasi maraming ano doon. Maraming mga nag-aabang. Doon tayo sa parteng unahan. Okay. Yun mga kateknik. Doon tayo sa may ano, bandang unahan lang. Kasi ito, kakarong pagka lumagpas na tayo sa may parang tulay na maliit na yon, parang pinakang boundary yon. Bale, ito, sakop na to ng kakarong matanda. Yung banda ron, kakarong bata. Sa may dulo naman doon, Real de Kakarong. Yung tinatawag nilang ano, bitukang manok. Ewan ko ba? Kung bito, tama, hindi ko alam kung tama ako kung bitukang manok nga ba talaga yun. Hindi ko kasi masyado pang kabida, kabisado rito.
Okay. Dito tayo mag-aabang ng masasakyan. Yan. Kasi pag doon, agawan. Kaya dito tayo mag-aabang. Okay. Hanggang dito na lang ang aking video mga kateknik. Mag-aabang na ako ng jeep. Ah, mahingal paglalakad. Pagod. Okay. Hanggang dito na lang mga kateknik.